Uri ng pangungusap ayon sa gamit. Pasalaysay, pangungusap na nagbibigay ng impormasyon, naglalahad, o nagkukwento ng isang bagay, tao, hayop o lugar. Nagtatapos ito sa tuldok. Halimbawa, ang mag-anak ay abala sa kani-kanilang gawain sa tahanan. Next is patanong. Pangungusap na ginagamit sa pagtatanong. Nagtatapos ito sa tandang pananong. Halimbawa, ano ang ginagamit ng mag-anak noong wala pa ang bagong imbensyong teknolohiya? Next, pautos o pakiusap. Pangungusap na nag-uutos o nakikiusap. Ginagamitan ito ng mga salitang maaari, pwede, at paki. Nagtatapos ito sa tuldok at tandang pananong. Halimbawa, pakikwento mo naman sa akin ang alamat ng unang tao. Last one, padamdam. Pangungusap na nagpapahayag ng matinding damdamin tulad ng tuwa, lungkot, sakit, galit, at gulat. Ginagamitan ito ng tandang padamdam. Halimbawa, naku, nasunog na po ang manok na pinipirito. Okay, let's review. Isulat sa patlang ang uri ng mga pangungusap sa ibaba. Tukuyin kung ito ay pasalaysay, patanong, pautos, o pakiusap, at padamdam. 1. Bakit mahalagang pangalagaan ang mga bagong imbensyon ng mga siyentipiko? 2. Makatutulong tayo sa pag-unlad ng bansa. 3. Maaari bang samahan mo kami? 4. May magagawa pa tayo para sa ating bayan. 5. Naku, ang daming ibig sumubok nito. 6. Paano ba ang paggamit ng computer? 7. Pangahas ang paggalaw ng bagay na hindi sa iyo. Wait, 8. Masaya ang mag-anak kapag sama-sama sila. 9. Wow! Sa wakas magagamit ko na ang USB ko. I will check your answer in the comment section. Good luck. Have a great day.